Ayan yung vlogger nyo, oh. Masipag talaga. Kung hindi magwawalis, mag-ooperate ng equipment. Ayan, oh. Ito pa rin mag-O T eh. Para daw makaraos sa kahirapan ang Mister Kilabot nyo. Ayan nyo, oh. Dalawa naman yung side mirror natin. Ba't tumitingin pa sa likod? <laughs> Yan, oh. Okay naman yun, boss. Masyado kang seryoso.
Ayos lang, boss.
Ayos lang.
Marunong na ako, boss.
Oo.
Papata ko para mamaya walang putik, no?
Oo. Para di ba naman nakawalis na ano, labas-labas ng mga truck.
Ayos lang.
Okay, diretso.
Okay na ako, boss.
Oo, okay na. Diretso. Yeah. Atras na. Hmm. So, first to this video, ako ngayon yung hawak ng camera niya. So, yan. Sorry kung magulo-gulo yung video. <laughs> Hmm. Hmm. Yan pala mga unit namin. three twenty D tapos isang Komatsu P C one twenty. Ay, tower crane namin dun na rin. Nagawa na rin siya. Ito rin yung spotter ng one twenty. Ito yung spotter niya. Nagpa-vlog din siya. Vlogger din po kasi yan.
Ah, yan. Yan ang pinaka-pogi dito sa mundo.
Vlogger po ng buong mundo dito. Ay, may kausap. Ay, meron wala. Ito po yung ating spotter kasi Stobo.
Yes, love.
Eh, diretso! Kilang! <laughs>
Good.
Hmm. Yung mga kasama namin, no?
Sorry ah.
Soto.
Uy,
Ay.
kaya kami trabaho sa tatay. Kaya na akong tumangkot na kagabi. Wala pa akong ganong ano kagabi, nag-bike ako eh.
Okay na.
Sarap.
Soto rin.
So,
Ano mamaya, Joe? Pantay mamaya? Pantay mamaya? Alas diyes ba? Alas diyes?
<laughs>
<laughs> Bakit?
I-post na yan sa TikTok. <laughs>
Kita ko?
Post na yan. Mamaya, kita ka niyan sa huli.
Bot! Pisilin mo yun, oh. Pisilin mo yan. Pisilin mo yun, oh. Pisilin mo, pisilin mo. Eh. Okay. Yan. Pinag-vibrate ko po siya mga sir, ma'am. Para di sayang yung ating krudo. Ibig sabihin sa amin nun, diesel ng krudo. Kasi kung napaikot-ikot lang sa dyan na ano, kaya din yung ating diesel. Hindi rin nakakalaw yung lupa. Parang naapakan niya lang. Yan.
Yan, bumibilis na po siya. Kasi malapit na rin matuto. Yeah!
Saan na to, boy? Boss?
Diyan, diyan pa rin. Diyan, diyan pa rin.
Balik.
Balik mo sa gitna. Mamayang gabi babalikan ko yan. Para mapantay na yan. Gamit si one twenty. Ayan po. Mamayang gabi papantayin ko po siya dito. I-script ko po siya. Script, script ko po siya. Tapos pison po ulit tayo. Ganito po talaga ang buhay. Hmm. Oras na. Yeah.
Boss, pwede na pumatay ng oras?
Pwede na.
Next time na?
Oo.